Ayun po, good news po sa araw na ito. Oh. At gawa ho ng ngayon po ay tayo ay panimula na uli ng pa-order natin na kangkong. Oh, yan, ay tayo po sa totoo ay masaya kahit hindi natin kaarawan. Oh. Yan. Malago na po. Oh. Yan. Pwede na ano po. Gawa rin nga po ng pag-ulan-ulan ay kumbaga nakumpleto siya sa pataba. Tapos ay dina-absorb. Oh. Yung pataba natin na inilagay. Oh. Ay talaga. Pwede na. Buena mano. Tuloy-tuloy na po aray. Oh. Siguro mag araw-araw na rin ho tayo magpa-order din eh. Ay, ang gaganda. Oh. Yan, atin pong papanimulan ng i-harvest po. Ya, ito na ho yung ating kangkong. Ay talagang. Tama po ang ating desisyon na tayo nagpahinga ng ilang araw sa kangkong. Para kata ay makapag ano na oh. Makapag-harvest po ng maganda. Mabilis-bilis po pati oh. <laughs> Fresh na fresh po yung ating kangkong. Talagang nakakatuwa. Pinipili lang ho natin matataba at yan ang bilis po maka, ibig sabihin maka isang gugum. Oh. Kung mapapansin nyo po, may mga natitira pa tayo dito sa gilid. Pinipili ko lang ho ay yung matataba. Oo, para isang tali. Yari agad. Ibig ko sabihin ay marami agad.
Yan oh. Tama-tama po, dagdag pambaon din po ng mga bata oh. Araw-araw po ay. Oh. Ito na po oh. Meron din po naman ilang part na nadadalang maliit oh. Pero ang ganda po. Kita ga. Oh. Ah, kayo po yung manguha oh. <laughs> Yan ga. Kakatuwa ba? Oh. At disik. Ay, disik na disik. Oh. Yan, dali po na isang tali. Yan oh. Kita po ba gari? Yan oh. Yari na po, ilang puno ang isang tangkas. Yari na po, pinapantay ho natin para mas puging tingnan po ba? Mas maganda. Tira po natin yung sadyang maliliit. <laughs> Kaka-enjoy eh. Oh. Nakaka-enjoy. Tira po yung gayang kalalaki oh. Talaga po ari purong-puro kangkong oh. Kahit po naman puno nung sa ating kangkong ay ito po oh. Oh, malambot. Yan po ang gusto rin ng ating anong kangkong. Good news po, good news po para sa akin oh. Para sa atin. Oh.
Medyo binabawasan po natin ng ganito para pugi. Tapos pantay. Arin na ho ang ating kangkong. Oh. Panalo. Good news po. Kumbaga patuloy na po aray. Aho, araw-araw na ulay. Ya, ito na ho. Dadagdagan pa po natin.